Pilipinas handang makipagtulungan sa Vietnam para sa paglago ng e-vehicle industry ayon kay PBBM. Inaasahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pakikipagtulungan ng Vietnam sa electric vehicle o EV industry ng Pilipinas. Alinsunod dito sa target na 10% e-vehicle sa road transport ng bansa pagsapit ng 2040. Bakit nga ba mahalaga ang pag-adapt ng Pilipinas sa e-vehicle industry? Alamin natin. Sa isang pagpupulong kasama si Prime Minister Pham Minh Chinh sa kanyang two-day state visit sa Vietnam, sinabi ni Pangulong Marcos na makakatipid ng 5% sa langis at kuryente ang paggamit ng bansa sa mga dekuryenteng sasakyan. Ayon kay Pangulong Marcos, sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Vietnam at Pilipinas kasama ang pagpapatupad ng Comprehensive Roadmap at Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA, lalago ang EV industry. Nagsisilbi ang EVIDA o Republic Act No. 11697 bilang solusyon ng pamahalaan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Bukod sa paglikha ng regulatory framework at comprehensive roadmap, pangangasiwaan nito ang manufacturing, assembly, importation, construction, installation, maintenance, trade and utilization, research and development at regulasyon ng e-vehicles bilang tugon sa nauubos na fossil fuels. Inaasahan ding maraming high-tech investments ang mahihikayat ng EVIDA upang mapanatili at masuportahan ang EV industry ng bansa. Kaugnay nito, malugod na tinatanggap ni Pangulong Marcos ang alok ng Vingroup Company ng Vietnam na mag-invest sa Pilipinas, partikular na sa e-vehicle battery production. Ang Vingroup Company ay isang multi-sector corporation na nakatuon sa technology and industry, trade and services at social enterprises. Ayon kay Pangulong Marcos, napapanahon ang offer na ito dahil kasalukuyang ipinatutupad ng bansa ang modernisasyon sa public transportation. Para sa Pangulo, long-term ang proseso ng transition ng Pilipinas sa e-vehicles na kinakailangan ng matinding suporta mula sa public at private sectors. Anya, handa ang Pilipinas na matuto at makipagtulungan sa Vietnam para sa inisyatibang ito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapaunlad ng e-vehicle industry sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.